Hello guys, maaga nga pala tayong gumising kasi meron tayong lalakadin na napaka-importante ngayong araw na to. Sobrang antok pa ako niyan pero kailangan ko talaga maligo. Ay, nakaligo na agad ako at ito, magbibihis na ako. Bawal kasing malate sa pupuntahan ko eh. Kaya dalas-dalas ako dyan. Pero parang hirap na hirap ako magpantalon dyan, ano? <laughs> Nagmamadali pero mukhang mabagal magbihis. Pero inagahan ko na talaga ang gising ko kasi matagal talaga magbihis. Uuwi nga pala ako ng Batangas ngayon. Kasi pipirma tayo ng kontrata dun sa nabili nating bahay. Excited na ako dyan. Ay! Pasensya na kayo ha, medyo makalat yung aming kwarto dyan eh. Hindi pa kasi nakakapaglinis. <laughs> Excited nga pala ako dyan kasi parang nabuo na yung pangarap ko eh. Pangarap na makasama ko na siya. Ay, joke lang. Este, magkaroon pala ng bahay. <laughs> For the pink polo shirt nga pala tayo sa suot natin dyan. Baka babagay sa atin yung suot. Gumising pala ako ng five A M para maaga ako makaalis. Mahirap na din kasi pag inabot ka ng init eh. Tsaka pala guys, malapit lang po ako sa bus station dito. Kaya nilalakad ko lang. Pati sa office namin nilalakad ko din. Kaya medyo malapit lang. Sa Mandaluyong nga pala ako nakatira pero hindi sa loob. <laughs> Sa labas po ako nakatira. Pero sa totoo lang, antok na antok ako. Hirap-hirap gumising ng maaga. Balak ko sana mag-O T ngayong Sabado pero hindi na lang kasi may lalakadin nga tayo. Ayan, bihis na bihis na ako. Pogi na ba? <laughs> Paalis na ako ng unit niyan. Tamang jacket kasi medyo malamig din naman sa aircon sa bus. Punta ako ng Mega Mall doon kasi yung aming sakayan, yung Alps. Medyo madilim-dilim pa sa labas. Pero carry lang, madami naman naglalakad eh. <laughs> Pati isa pa, madami naman po akong kasabay niya sa paglalakad. Kaya okay na okay naman dito. Kaya tamang lakad lang tayo at pa-selfie at papogi. Pero sadyang antok na antok na ako. <laughs> Ayan guys, andito na ako sa Mega Mall. Sana madami na nakasakay para makalis na agad ako. Pero wala pa akong breakfast yan ha, gutom na gutom na ako. Nga pala guys, bumili na rin ako dyan ng tinapay na makakain ko sa bus. Di ko na lang naipakita sa inyo. Sa Julie's Bake Shop ako bumili dyan. At ayun na nga, nakasakay na ako ng bus sa Alps. Tamang papogi muna tayo sa camera, no? <laughs> Gutom na gutom pa nga ako dyan eh, kaya kakain muna ako nitong Julie's. Basta wag lagi tayo magpapagutom kasi mahirap na pag nalilipasan tayo ng gutom. Talagang gutom na gutom ako dyan kung makikita nyo. Talagang binakbakan ko na rin, tinapay na rin. Ano kang tawag sa tinapay na rin? Parang uh, egg pie ata to, egg pie nga. Ay pagkatapos kong kumain, ako'y matutulog na diyan pagkainom ko. At talagang napakasarap din naman bumiyahe ng pag natutulog. Tapos naulan pa sa labas, ay talagang mapapahimbing ka naman ng tulog.
Kundangan na lang ay parang kasarap na talaga din tumulog at kulang na lang ay unan at kumot eh. Talagang panalo. Yan guys, nandito na ako sa office ng aking developer. Antay lang tayo sa kanila para tawagin tayo at makapagpirma tayo ng, ano, ng kontrata. Ayun, tamang selfie muna ulit tayo. Tingnan natin sarili natin kung pogi na. Yee! Ayun guys, pipirma na ako ng kontrata, ipapakita na sa akin. Alam nyo guys, ang sarap sa pakiramdam na yung pagod mo may napupuntahan, yung mga pinaghirapan mo, masasabi mong sulit talaga. Ang advice ko lang sa mga kabataan ngayon, habang bata pa magsikap ka. Kasi pag tumanda tayo, wala tayong aasahan kundi sarili natin. Pwede ka magluho pero tansyahin mo. Maglaan ka ng para sa sarili mo, pero wag mong mamadaliin. Next vlog ko guys, ipapakita ko sa inyo ang bahay ko. Maraming salamat sa inyo guys!